Hello mga meses! So ayan, magluluto nga pala ako ng Sippo Egg at ito ang aking mga ingredients. So ayan ang aking baguio beans, carrot, sayote, itlog ng pugo, syempre may hiniwa na rin akong bawang at sibuyas dyan, celery, young corn, ham, at syempre meron din akong gagamitin mushroom at whole kernel corn, at syempre itong all-purpose cream. Tara, umpisa na natin ang ating pagluluto. Ayan ang aking talyase. Oo, talyase talagang ginamit ko. Ayan, naglagay akong mantika at ipipirito ko itong ham. O ayan, halu-haluin ng konti at kapag yung pagpipirito ay golden brown na, pwede na natin siyang hanguin. O ayan, same kawali tayo. Syempre ay talyasi pala. O ayan, naglagay ako ng margarine at ginisa ko na itong bawang at sibuyas. So ayan, imekos-mekos natin ng konti at ilagay na natin itong carrots syempre at halu-haluin ng bahagya. Syempre, isunod na natin itong sayote para na sabay silang maluto. O ayan, halu-haluin ng bahagya. Maglagay tayo ng konting patis, paminta at konting betchin. So ayan, halu-haluin natin ng bahagya dyan at lagay na natin itong baguio beans. So yon, imekos-mekos natin at naglagay din ako dito ng chicken powder, isang kutsarita lang. O ayan, at ilalagay ko na tong young corn, kernel corn, at mushroom. O ayan, sabay-sabay na yan. At syempre, halu-haluin natin. At ilagay ko na rin tong gatas, evaporated milk, at all-purpose cream. Syempre, ilalagay ko na rin tong ham. Isinabay ko na ang itlog. O ayan, imekos-mekos natin ang bahagya at para sabay-sabay na silang maluto. At syempre, naglagay din ako dito ng tubig na pinaglagyan na ng all-purpose cream. So ayan, lagay natin. O halo-haloin natin. At nag-dissolve din ako dito ng cornstarch para naman may kaunting lapot ang ating niluluto. O ayan, halo-haloin syempre. O mekos-mekos yarn. O ayan. At syempre, sinunod ko ulit ang gatas. Kasi nagdagdag ako ng gatas para kasing nakukulangan ako. So iyon, imekos-mekos ng bahagya. At maglalagay din ako dito ng namam pampalasa ng ating niluluto. O ayan, isinunod ko na ang celery. O yon. At halo-haloin. O ayan, pak, luto na ang aking Sippo Egg. Oh, wow, ang sarap. So ayan, follow lang sa aking YouTube channel. So eto na ang naluto kong Sippo Egg. So yun lang, maraming salamat.